Isa pong napakasayang araw sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Ayan. At para naman po din sa mga politikong wala nang katigil-tigil sa pangangawat, well, baka bukas makalawa mayroong magbibigti na sikat na politiko dahil dahil nagpabuntis sa iba yung kanyang pinakamamahal na asawa. Opo, tama po yung inyong narinig. At uh, yun po yung kung inyo pong natatandaan, yun pong aking mga paalala din sa mga politiko. Hinay-hinay lang sa pag, uh, pagnanakaw sa pera ng bayan. Kasi sa totoo lang po, kaya nakaw ng nakaw itong mga ito. Dahil uh, una, una na dyan, may mga babae. Kabi-kabila mga babae niyan. Pero ang hindi nila alam, ah, bigay sila ng bigay doon sa mga babae nila at mismong dito sa asawa niyo mismo ay talagang malu, talaga, bigay lahat ang luho. Oh, pero hindi nila alam, marami diyan, marami akong kilala. Pagtalikod nila, iba yung nakakabayo sa mga asa-asawa nila, sa mga kabit nila. Kagaya nito, legal pong mag-asawa ito. Sikat na sikat na politiko ito at sikat din yung kanyang asawa. At so sabi nga nila, maganda raw yung asawa niya. Pero sabi ko nga, hindi, hindi naman ako nagagandahan. Kasi nung, uh, kung inyo po natatandaan, sinabi ko po yan, ay kung pumulupot sa akin dati yan, parang sawa. Mayroon po akong na, nasabi dyan dati, hindi ko lang nakuan. Pero ngayon, uh, talagang uh, tahasang uh, pinangalanan na talaga. Ngayon po ay uh, ipi-play ko po yung uh, video. Pero uh, habang hindi pa ako nakakapag-isip, tatanggalin lang, i-edit lang namin yung kwan, yung pangalan lang muna. Tatanggalin lang muna yung nabanggit dyan sa video, ano? At uh, antayin natin na wala na sa position itong politikong ito, saka natin ipalabas ito. Mahirap. Kasi unang-una ay uh, Kuan po ito, malaki pong uh, malaki, malaki pong kaso ang kakaharapin ito pagka ibinulgar natin dito. Anyway, maisigurado ako doon sa mga sa mga nakasubaybay doon sa sinasabi ko dati, ay alam nyo na yan. Kaya lang, siyempre, kung saka, kung uh, wala tayong binabanggit ditong pangalan ay uh, mahirap sila magkaso. Kumbaga, at mahirap ngayong panahon nito, mahirap dahil uh, talagang mga kwan ito, naka-align sa mga bangag ito. Oh. Pero dito sa inyong mapapanood na video ito, bagamat tatanggalin natin yung mga pangalan, yung binanggit diyan sa video yan, ay ay malalaman nyo pa rin. Anyway, sige. At uh, ipi-play lang po natin para lang po makuha ninyo at uh, malaman ninyo. Ano? Ito yung sinasabi ko, nakaw ka ng nakaw ng pera ng bayan para dyan sa luho ng asawa mo. Ngayon, naku po, aywan ko. Palagay ko magpapakamatay itong panito kasi proud na proud ito sa asawa niya eh. Ah, tapos ngayon, buntis na hindi pala siya nakabuntis. Saan ko nalaman yan? Sabihin, kung ang tanong nyo kung saan ko nalaman, abe, kilala ko po ito eh. Nasabi ko naman po yan dati, minsan nang pumulupot sa akin yan na parang sawa. Oh. Pero hindi ako, ayoko ng kunin yun, ayoko nang balikan yung kuwan na yun. Ha? Ito. Lagyan natin mikropono. Yan. Pero, take note ha, pangsamantala tatanggalin po muna namin yung pangalan. Ano? Kasi mahirap na. At uh, kaso ito. Dahil, uh, siyempre, tuliro pa ito. Baka magpakamatay nga ito. Ay, um, na, hindi muna natin. Antayin natin. Malapit nang matanggal sa position to. Ah, sige.
Inamin na hindi si Charo ang ama ng kanyang ipinagbubuntis. Usap-usapan ngayon sa social media at showbiz world ang rebelasyong ibinahagi ng kilalang aktrista kaugnay sa kanyang pagbubuntis. Sa isang emosyonal na panayam, kinumpirma na hindi ang kanyang asawang si Senro ang ama ng sanggol na kanyang dinadala. Ayon, matagal na umano silang may pinagdadaanan na hindi na nila nais ipaalam sa publiko. Maraming bagay ang hindi alam ng mga tao tungkol sa nangyayari sa likod ng mga ngiti at larawan. At gusto ko lang maging totoo sa sarili ko at sa magiging anak ko.
Bagamat hindi binanggit kung sino ang ama ng kanyang dinadala, iginiit niyang wala siyang intensyong saktan si at patuloy niya pa rin itong nirerespeto bilang isang mahalagang bahagi ng kanyang buhay. Si naging mabuting asawa, pero may mga bagay talagang hindi na namin kayang ayusin. Hindi pa nagbibigay ng opisyal na pahayag si Senador kaugnay ng isyo, ngunit ayon sa mga malalapit sa Dor, nagulat din umano ito sa naging pahayag ng kanyang asawa. Samantala, hati ang opinyon ng publiko, may mga nagpapahayag ng suporta kay sa kanyang pagiging matapang, habang ang iba naman ay nagtatanong kung ano ang tunay na nangyari sa likod ng kanilang tila perpektong relasyon. Patuloy na inaabangan ng marami ang susunod na hakbang ng mag-asawa at ang buong katotohanan sa likod ng kontrobersyal na revelasyon. Sa kabila ng kontrobersya, nanindigan na ang kanyang desisyon ay bunga ng matinding pagninilay at pagpapasya para sa kapakanan ng kanyang anak. Aniya, mas mahalaga sa kanya ngayon ang mental at emosyonal na kalusugan ng kanyang magiging anak kaysa sa imahe nilang mag-asawa sa publiko. Ayokong magsimula ng panibagong yugto sa kasinungalingan. Ang mahalaga sa akin ngayon ay ang maitaguyod ang isang buhay na puno ng katotohanan at pagmamahal, dagdag pa ni
Ayan po. Nakakapangilabot, uh, nakapali, pangilabot eh yung kwan. Imaginin mo. Mga sikat ito. Lalo itong politikong ito, sikat ito. Ha? Sa kabila ng kasikatan, ayon, naniniwala talaga ako na yang, yang mga yan, yung mga nangyayaring ganyan, eh, ganti, ganti talaga yan. Doon sa mga ginagawa nilang mga kabulastugan. Kung inyo pong natatandaan, kaya yung uh, sinasabi ko po dati, diniscuss ko diyan dati na paalala ko sa inyong lahat na mga politiko, hinay-hinay sa pag uh, sa pagnanakaw. Kasi yung mga ninanakaw ninyong mga pira na yan, hindi ninyo madadala sa hukayan. Bagkus, kapag ka yan ay ikaw ay patay na at uh, uh, kasalukuyan ka ng bumabiyahe papuntang sementeryo, yung asawa mo at nakakita ng gwapo doon sa makikipaglibing sa asawa mo, iiyak kunwari iyan. Ang iyak niya na, no, ganun yan. Kasi kaya gumagano, itinuturo niya yung gwapo na tatargetin ng asawa mo.
Sinabi ko na yan sa inyo. Dahil napakarami, napakarami kong kilala na politikong ganyan. O, ano nangyari doon sa sinasabi ko? Di ba nagkatotoo? Yung isang uh, politiko rin, ayoko magbanggit dito ng congressman or, or senador. Ayoko magbanggit. Kasi once na sinabi ko yon, alam na yon. Isang politiko na ito, dalawang araw pa lang na naka-inilibing yung asawa niyang uh, politikong ito, hala, nagpapatsorba na itong kanyang asawa. Bagamat ito ay matanda na, matanda na. Para lang si Wakwak. O, di ba si Wakwak? Tatlo-tatlo yung builit nitong Wakwak na ito. O. Ganon din yung mga, napakarami ito, mga asa-asawa nitong mga, mga kawatang ito. Pagtalikod nila, pagpunta na opisina yan, iba yung uh, nagbabarbecue sa kanila. O, tapos yan, yung mga ninanakaw ng mga asawa nitong mga mga politikong ito, ibinabayad lang din ng kanilang mga asawa doon sa mga lalaki nila. Ah. Sinabi ko yan, sinabi ko yan, balikan nyo yung mga video ko. At nagbigay pa nga ako dyan. Mayroon na, ilan yung uh, politiko dyan na namatay na? Tatlo, tatlo na yung namatay. Pero lahat yan, yung mga asawa nila, kahit matatanda na, nagpapatuhog pa, nagpapabarbecue pa doon sa mga bata. Ah. Guys, sinasabi ko, ito si Wakwak. Tatlo ang builit niyan. Binilhan ng motorsiklo, binilhan ng kotse, binilhan ng bahay. Tatlo yan na nagbabarbecue sa kanya. Pero okay lang naman yon kasi unang-una, hindi ko maintindihan kung ito ba si Wakwak may asawa pa ba yan? Hindi ko alam. Okay lang din yan. Pero yung talagang asawa talaga nito mga politikong ito, abay nagpapabarbecue. Yung, yung iba, okay lang kasi patay na yung asawa nila bago nagpabarbecue sa iba. Pero yung mga ninakaw nitong mga politikong ito, yun lang din ang binabayad ng mga asawa nila doon sa mga tagatuhog sa kanila. Yan ang masaklap dyan eh. Pinagnanakawan ng pinagnanakawan, sinasaid ng sinasaid ng mga uh, kawatang politiko ang uh, pera ng uh, bayan. Kaya napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Hirap na hirap sa buhay. Pero itong mga ito nagpapasasa sa buhay.
Oh, ngayon, tingnan mo. Hindi pa patay itong asawa nitong uh, sikat na politikong ito. Kitang-kita na nagpabuntis sa iba yung kanyang asawa. Bata pa ito. Hindi kagaya ng iba dyan na matatanda na na wala ng dagta. Kagaya ni Wakwak. Tatlo na itong kanito, itong congressman ng mga namat- eh, congressman, ang politikong namatay na ito, na nagpatuhog na nagpatuhog sa iba, binabayaran ng kanang asawa. Ang balita ko dyan, bawat uh, tuhog, ha, limang libo. Imaginin mo daw, mayroon, may, mayroon pa nga raw ko niyan. Eh, sabi nung, ito, source ko ng katulong ito, ha. Katulong nila. Oh. Limang libo binabayad. Ha? Tatlong lalaki araw-araw naghahalinhinan. Di kinse mil, isang araw, para tuhugin lang itong matanda na asawa ng politikong namatay. Ah. Ganito ka-immoral itong mga kwan ito. Sa bagay, kitang-kita nyo naman eh. Hindi lamang mga immoral itong mga ito eh. Oh. Tama lang. Kaya lang ang hindi tama doon, yung asawa ng politiko, ninakaw ng ninakaw ang pera ng bayan, kaya napakarami nating mga kababayan ang walang masaing. Yun ang hindi tama. Pero yung uh, pagpapatuslok, pagpapat uh, barbecue nitong asawa nitong politikong kawatan na ito, tama lang para mirisi sa kanya. O, kagaya nito, ito, ito, itong bago ito, nag, nagpabuntis sa iba. Kasi bata pa itong asawa nito at uh, ito, hindi pa naman katandaan ito, bata pa rin naman to, itong politikong ito. Pero sikat ito. Balang, uh, sa pag, ngayon, hindi, uh, tinanggal lang muna yung pangalan na na-mention dyan sa, yun na-mention dyan sa video yan, ha. Pero promise, pagka nawala na sa position yan, ipi-play ko yan ng buong buo. Buong buo ko ipi-play yan. Para malaman ninyo na totoo yung dating sinasabi ko na noon pa. Oh. Nako. Yan mirisi sa iyo. Ha? In-spoiled mo. Ay kung pinatulan ko nga lang ng pinatulan yan, di ako nakabuntis dyan. Oh, eh ako, labas ako dyan.
Hindi ko kasi masikmura. Iyak. Hindi yan ang mga type ko. Sabi ko, <laughs> sabi ko nga kung pumulupot sa akin dati yan eh, parang sa sawa eh. Nandiyan yan sa video ko. Balikan niyo yung video ko. Nagpa na ako dyan. May mga nakahula na iba. Uh, na mga nag-comment yan. Mirisi sa iyo yan. Kaya nga mga kaibigan, ah, una, huwag naman sana ha, huwag naman sana. Kasi ayon dito sa katulong nito na nagbibigay sa akin ng information, nakamukmok daw po itong politikong ito na parang uh, parang uh, wala na raw sa sarili at uh, nag uh, nag-a-attempt na magpakamatay na lang ito. Pero wag naman sana. In-advisean ko na kayo, di ba? Puntahan nyo yung mga nakaraang video ko, nag-advise na ako. Natigilan nyo, huwag masyado, huwag nyo sagarin ang pagnanakaw kasi hindi nyo mapapakinabangan yung mga ninakaw nyo. O kagaya nito, nabuntis ang asawa at hindi siya nakabuntis. Siyempre, sa, sa sama ng loob yan, either magpakamatay yan. O, pag nagpakamatay yan, napakinabangan niya yung ninakaw niya? Wala eh. Hindi niya napakinabangan. Ang makikinabang ngayon, yung nakabuntis doon sa asawa mo. Yun ang sinasabi ko. Kayong lahat ng mga politiko, alam niyo sa sarili ninyo. Ah, mayroon dyan na kwan. Either way yan eh. Vice versa, ika nga. Itong mga lalaki na ito, na mga politiko, nakaw ng nakaw din yan, maliban doon sa kaluhuan ng talagang tunay nilang asawa, mayroon pa yung dalawa hanggang apat na mga babae nito. O yan lang dyan sa kwan eh. Di ba? Yung uh, sinasabi lang ni, kung nasusubaybayan nyo lang yung sinasabi ni Maharlika, totoo yun na, na mamahalin yung ibinigay nitong isang sikat ito. Ito yung nagplano daw ng pagkidnap kay President Duterte. Ilan ang babae niyan? Lima.
Ah. Kaya nakaw din ang nakaw yan. Lahat yan sila ma- napakadalang. Ah, yung politiko na walang kabit. Ah, baka nga ang uh, masabi ko lang dyan at uh, ang wala lang kabit dyan siguro. Sa tansya ko lang. At sa talagang ramdam ko, itong si Marcoleta ang walang kabit. Pero the rest, marami yan may mga kabit. Kaya ganun magnakaw itong mga ito. Yung si uh, Cite in Contempt, tatlo din yung minimintin niyang kabit niyan, katanda-tanda na. Oh. Yang isang bayawak na yan, ang haba-haba ng dila. Dalawa ang kabit niyan. Hmm. Se, bakit ko alam yan? Aba, ay uh, diyan tayo mahusay sa <laughs> pakikipagmaritisan. <laughs> Pag chinika-chika yung mga, yung mga katulong ng mga yan, nakabibigay yan. Kaya ko pa naman pagka, pagka ginusto ko na makakuha ng impormasyon, ah, walang, walang makakalusot yan. Bigay todo ang pagbibigay ng impormasyon pag ako nang tumira. Ah, dami dyan. Kaya ganun na lang magnakaw itong mga to. Yun ang gusto kong ipa-intindi sa inyo. Kasi unang-una, magnanakaw ba yan? Ay sa, sobrang dami na ng pera ng mayan kung, kung tutuusin. Kumpara lang sa pamilya nila. Ay kaso ang dami ng pamilya. Mayroon pa dyan, lima, tatlo, apat. Yan ang mga babae ng mga yan. <clears throat> O, yung sinasabi ni Maharlika, di ba? Na nag, uh, isa yan sa mga uh, nagplano pagdukot kay uh, President Duterte. Ang daming babae, mamahalin. Kapag ka magkita sila, either sa Hong Kong, ha? Sa Singapore, doon yan sila. Bibili ng iyong isa, bibili ng ticket. Kanya-kanyang bilian. Tapos, nakahanda na yung hotel doon sa Singapore o di kaya sa Hong Kong, doon nila magkikita yung mga yan. Oh. Makatatlong araw, balik dito. Iyon ay nakapag-iwan na ng milyones doon sa babae niya niyan.
Kaya walang patid ang pagnanakaw nitong mga swapang na mga panito. Sana maputol na yung mga utin ninyo para hindi na kayo makapangbabae ng mga hayop kayo, na yan ang nagiging dahilan kung bakit naiengganyo kayo sa pagnanakaw ng pera ng bayan dahil sa mga kalibugan ninyo mga animal kayo. Pero hindi, sabi ko nga, hindi lang dito sa mga lalaking politiko. Dito rin sa mga asawa ng mga politiko. Nakaw ng nakaw yung politiko. Manlalalaki itong asawa nila. Yung ninakaw nila, yun din ang ibinabayad noong mga asawa nila doon sa mga gustong uh, sumundot or magbarbecue sa kanila. Katatanda na yan, mga yan ha. Sabi ko yung tatlong namatay na na politiko, katatanda na yung mga asawa. Pero nagpapatuslok pa rin. Nagpapabarbecue pa rin. See? Sabi nga nung katulong eh, limang libo kada isa, kada season. Season. Oh. Limang libo. Minsan daw yan tatlong mukha daw, tatlong lalaki daw na mukha ang nakikita ng katulong. Di tig limang libo yung kinse mil isang araw, isang araw na yun. See, katanda na yan. At yung isa naman, kunwari daw para hindi raw mahalata ng katulong, kunwari daw masahista. At yung isa, yung uh, kunwari daw, yung isa ay magpapaturo kung nang uh, yung uh, tawag dito, yung uh, kung anong pipisilin mo kapag sumasakit ang dibdib mo. Kaya walang kahalahalata itong asawa nilang politiko nung buhay pa. Pero ang totoo, nung pag-alis ng asawa niyang politiko, hala, bakbaka na. At uh, take note ha, hindi kumukuha ng matatanda na yan. Ang mga kinukuha talaga bata para masigurong ah, matitigas. <laughs> hindi hindi lo hindi lo hindi lologyo lolorgo-lorgo ano yan? <laughs> Lologo-logo. <laughs> Kabastos itong mga matatanda na ito. Kagaya ni Wakwak, di ba? Maasisikmura niyo ba yan? Ay kung ako nga eh, katanda ko na rin eh. Nako, hindi ko masisikmura yan. Oh, itong yung nagpabuntis sa iba na hindi niya uh, anak ha, nitong politikong sikat na ito. Ah, tingnan mo yan, hindi ko hindi ko masikmura yan. Pero maganda yan ha. Napakaganda niyan. Ayon sa kanila, pero ako hindi kasi hindi kasi ako nagagandahan. Dahil iba yung ganda ng uh, ng mga naging girlfriend ko. Ha? Yung mga naging girlfriend ko, nako.
Yun nga, mga ang gaganda na hiniwalayan ko pa. Ito parang, parang uh, ito, talabong. Ang haba-haba ng liig. Pero sikat. Sikat ito. Oh. Kaya proud na proud itong asawa niyang uh, asawa niyang politiko. Hindi niya alam, ayun. Anong tawag doon? Hindi niya inaasahan na bubulwak yung ganong uh, ganong sakit sa kanya. Imagine nyo, <laughs> nung una pa raw yan, tuwan-tuwa. Kasi nung nagpa-check up daw, kasama, kasama daw yun magpa-check up ng kanyang asawa. Sabi daw ng doktor na nag-check up doon sa kanyang asawa, itong politikong sikat ito. Sabi raw ng doktor, "Sir, congratulations. At uh, buntis na si Missus Tuwan-tuwa daw ito, ito politikong ito. Katunayan ay uh, talagang kwanda. Kasi walang kwan ito eh, walang anak to eh. May anak yan sa labas. Dito sa asawa niyang ito, wala silang anak. Pero pinakasalan itong asawa to ah. Ayun, tuwan-tuwa daw ito. And then, nung nasa bahay na sila, ang sabi, "Sweetheart, honey, bakit, bakit malungkot ka? Ah, di ba dapat nagsasaya tayo? Ako nga saya-saya ko nung malaman kong buntis ka." Doon na. Sinabi dahil uh, sinabi na para uh, hindi na mag, hindi na pagtagalin yung uh, yung uh, ganung uh, panloloko niya sa asawa niya, inamin na niya na itong pinagbubuntis ko ay hindi sa iyo. Mabuti nga hindi niya sinabi nga kay Verana yan. <laughs> Pero mahiya ka pag sinabi mong kay Verana yan. <laughs> Okay. Natutuwa ako in a sense na parang uh, yung Diyos na ang gumagawa ng paraan para makaganti itong mga tao eh. Tingnan mo yan. Gaano kasakit ito dito sa politikong kawatang ito. Kaya sinasabi ko nga, anumang oras mula ngayon, anumang araw mula ngayon, baka magbibikti ito. Anyway, saka na lang po at uh, kagaya po ng ipinangako ko, pag uh, malapit na po kasi mawala ng pwesto yan, pag nawala na po sa pwesto yan, promise, i ipi-play ko ito ng walang walang edit, hindi hindi tinanggal yung mga pangalan la, buong buo. Pero pang, pangsamantala ngayon, tatanggalin natin kasi madidimanda naman tayo niyan. Okay?
O, dahil sa patuloy na sumusubaybay kayo dito sa nakakagandang channel, nakakagwapong channel, pagpalain nawa kayo ng ating Panginoon. At ang swerte nawa ay ibigay na sa inyo. At yun naman po yung lagi ko sinasabi sa ating Panginoon, Lord, ibigay mo na yung swerteng lagi kong sinasabi, diretso dito sa mga subscriber no, subscriber ko, huwag mo nang padaanin sa akin. Maraming salamat at uh, mahal na mahal ko po kayong lahat.